Hello, good morning, good afternoon, good evening dara sa Philippines kung asa ka man diha karon. Mangaon tag saging, no. Dili ni siya saging nga uh, sabana. Unsay ngalan, nalimot ko. Saging nga short. Kani nga saging siya, kuan siya long asi. Tapos di pa gud siya saging nga nga bueno, saging siya. Ako lang siyang giduduan og ang dinuduan ko lang siya ng asukar. Kain tayo. Okay. So let's talk about what are we gonna talk about? About life. It's been a year, like it's almost a year now na naghimo tag naghimo tag vlog nya. Di man ito consistent di ay, pero YouTube ga progress ito dari, no, ga, ang tao po di ay ga ga follow po di sa tuwa. Okay. So let's answer some questions nga akong nabasa, pero you know na ako'y time na mag mag-reply, pero kanang time murag gaginuton jud ako na siya para sa no siya busy kaayo ko ay. I don't know. Ako lang busy nga walay kwarta. Sawat mo? <laughs> Yawa. I know. Okay. So natin mga pangutana. I don't know if you are a ma'am or a sir. No. Siya, have you already transferred na? Actually, no. I'm still living here sa akoang ugangan. And, fuck, hirap. Lisod kaayo. Lisod kaayo mangita diri og one ay. Apartment, giatay. Labi na wa kay trabaho. You don't have a proof. Kasi, kuan kasi dito. Kasi, um, you don't, you, you cannot rent directly to the owner. Kasi may agency, agency dito. I mean, most of the, most of the apartment, no? Dapat doon ka sa agency mag, mag, mag transaction. Mao to siya. So, mao to siya. Wala pa mi nakabalhin. Kay lisod man kaayo. Uy, yatay. Naa na gani na business eh. Pero sila, tan-awon jud nila. Tan-awon jud nila dali. Taas kay mong lista diyo, daghan kay kag papel gi-present daw. Tan-awon jud nila na. No? Kung nakabayad ba ka sa rent. So mao na siya. Grabe ka stricto gyud dari. Kaya ako, two months pa man ko nga na freelance dari. So wala pa gyud. Lisod kaayo niya. Ako ang banana pod nagtrabaho og lain. So mao to siya.
Unsa pa man to nga mga question nga akong nabasahan, gamay ra man, pero you know, at least nag-ask sila. Salamat kayo sa pag-ask ninyo ha. Hindi man kayo ko ga-upload diri. Pero wala lang. Ga-follow pa rin ang tao, no? Siya, di man ta, di man ta gusto mag mag-vlogger gyud nga serious yun natong vlogger. Nato nag-ask, no, si sir or si ma'am ba to? Nga taga Davao ba daw ko? Mm, hindi ko taga Davao, sir or ma'am. Mm, taga Cagayan ko. Cagayan de Oro. Mm. Yung tag dudo. <laughs> Wala na yung nabilin. Sige dudo. Dudo jud. And sa akong life, diri ako sa YouTube ko share. Sa Facebook daw chismosa. Sa baa sa akong anak ko, ay buang. So mao to siya tong life diri, no. It's been a year now. <clears throat> I don't know, it's been a year now or almost a year. Nga vlog-vlog taon niya, dili di ay consistent mag-upload. Di ta, di, di ta vlogger yun. Lami siya. So kung manamon sa Spain diri, so namo sa Spain, yung mag gusto mo magprito og saging, o maglungag saging, wala may saging diri nga short. Kuan na lang mo, kuan mo palit na lang mo saging nga kanang asi ani ka ani katag-as pero yellow. Kaya kung mopalit mo og ani katag-as, ani katag-as nga green, wala siya lasa. Mm, na-try na nako na wala siya lasa. So dapat inyo yung paliton tong yellow ko tong hinog na. So, mao to siya, unsa pa man to share? Duh. Kabalo mo. <laughs> I don't know. Ask me. Ask me anything. <coughs> Kaya tayo eh. Pitang matay. Bueno. No lo sé. Si, te- si tengo un subscriber aquí, españoles. Hola, ¿qué tal? Eh, no sé si me entiendes en, en mi idioma. Pero yo creo que yo creo que el YouTube tiene un traductor. Bueno, ya sabes. Bueno, solo eso. Adiós.